Papunta kami ngayong S M. Ayan o, Ate Alab. Tsaka Ate Marga. May pera ba kayo?
Opo.
Ha?
Shout out.
Asa, patingin ang pera nyo? Kung meron?
Wala akong pera.
Si Marga meron.
Si Marga, meron patingin niya.
Nasa bulsa niya.
Ay, meron. Di Alab, di kakain. Walang pera.
Wala yan, si Alab. Manonood lang yan.
Manonood ka na lang sa amin, Alab, ha? Ha? Uy! Ay, mamaya, si Alab di makakain kasi wala siyang pera. Ate Marga lang, may pera. Nasa S M Fairview na kami. Si Alab, pinagatak ko ng barya kasi magpapaboring kami ng barya eh. Sa coin deposit machine ni ayan, oh. Barya yan. Ito mo. Pag di nabuo yan, wala kang pagkain. Take mo.
Ah, may pakinabang sa'yo.
Oo, oh, akit dun.
Iakit mo yan dun. Pag di mo naiakyat yan, sorry ka. Doon, doon!
Ito. Sa rampa.
Hintay natin.
O, hintayin nyo. Tatawid.
Tumatalpag.
Oo. Lalaki. Oo, oh, uy. Sige. <laughs>
Driver ng almusal kasi, pera yung dala nila.
Saan na ba tayo? Diretso pa. Diretso.
Sabi ng Kuya Sam eh.
Dito kayo nag-S M.
Andiyan si Mami eh.
Marga, tontuwa oh.
Di, kasi hindi ko lang sa akin. Naglaro.
Anong ginawa nyo?
Wala ko si Mami. Wala kami.
Naglaro kayo dyan?
Bili tayo laruan. Bili tayo Laruan. Hindi, laruan.
Hindi, anong bili?
Ayun o.
Wala kang pera eh. Oo, magkukulang pera niya pag bumili.
Ano naman yun?
Yan.
Ay, walang elevator.
Ah, patay.
Umakyat.
Tayo ng bukas.
Eh, sa elevator na lang tayo, sa elevator. Diyan lang yun. Louie!
Uy, sakit.
Kumain na kayo?
Louie!
Di ba? Ayan lang. Magmi-mix and match kami, kada.
Yun.
Eh, kumain muna kayo ng ganyan.
Uy, sarap. Nga, kumain muna tayo.
Eh, parang, kaya nga, magpalit muna tayo pa.
Ng barya. Ayun o, elevator oh.
May pera ka? Ano? Ay, pan-Jollibee mo yan ah.
Yung elevator, wala na ba oh.
Bagay ko sa mga
Mag-elevator kami si hindi nakapatay kasi yung escalator pataas eh.
Hoy! Hindi, magdadali mo lang ito sa ano.
Magpapabuo muna tayong barya.
Ano to, elevator? Yes,
Oo.
Bilis lang naman yan eh.
Oo.
Ibubuhos lang yan eh.
Tama na.
Yun na.
Ano ba?
Hindi.
Second floor.
Pataas tayo eh.
Second floor.
Up na yan. Ah, pasok, pasok, dali. Pasok, dali, pasok.
Hindi! Hindi ka, dali! Kargahin kita!
That's called Louie.
Oh, nagkayo pala si Alden na
Yeah. Hello. Papagalitan na kami, teacher.
Sa ano lang, sa two.
Wala kayong ano? Yung showing, lab?
Ay, sige kape.
Labas, labas.
Wait lang, di ko na.
Paano? Ha? Sini? Sini?
Louie.
Sini? Sini? Sini?
Sa may ano, department store.
Sini?
Ayan, department store. Uy, nagkita-kita ang Marites.
Ito na si Arden, oy.
Ah.
Ay, ayaw.
Eh, si Louie. Louie, Louie, Louie.
Nayari pa tayo.
Pang mix and match lang talaga.
Pang mix and match, nayari pa.
Si nanay ayaw niya. Di sa bagay.
Dito.
Tulog ko. Hindi sa pagbibig.
Mm. Punta kami ng customer service. Yeah. Customer service. Next. Meron ba coin deposit?
Okay.
Ha? Yun lang. Maintenance na naman. Pang number one pa naman sana ako. Naku, naku, naku.
Kaya pala number one ka kasi
Sarado ang coin deposit machine. Maintenance na naman. Louie. Niya pa eh.
naghihiga
Ang ganda ng ang ganda ng restaurant na to.
siya.
Manila Cafe. Oh. Ang lakas maka ang lakas maka ano, Reyna Ari dito. Huh? Ang ganda ng ano concept. Naghahanap kami ng Jollibee. Punuan yung Jollibee. Ayan oh.
Ito buhatin na yun.
Buhatin.
Yun yung dadaanan natin kanina, di ba?
O yung barya akin na. Hindi, sige, ano mo lang yan. Di naman man.
Kailangan mo na. Balikan na lang kaya yan. Yan, buhatin mo.
Naiwan si Amiel. Ayan, naiwan oh. Oh, naiwan. Yut. Okay. Wait lang. Okay, sakay ka na.
Ikaw. Yan,
Wow. Pas. Yan.
Pinat ka na.
Louie! Okay na.
Naaway niya si Abby.
Oh, pesto. Ina, one, two. Isa pa. Ito nga, nakikita yun eh. One, two. Okay na.
O, sa gold na.
Oh, sa gold naman, sa gold.
Oh.
No, may hagdan pa.
Grabe naman.
One, two. Isa pa. One, two. Yes. Louie. Ba't si Louie di sumasama si Louie?
Nanay, lolo, ako.
Nakalimutan namin si Ate May.
Naiiwan si May. Sino yung pinakamalaki? Iba na yun.
Jingle, jingle kasi. Jingle, jingle in the bell. Amin na! Ako tutulak.
Parang yan yung ano.
Dapat si Louie, nilagyan ko ng ano eh. Yung takpatan.
Hindi makontrol. Mo. Dapat kontrolin mo yan. Wala kang pagkain mamaya. Wala kang pera. May pera ka ba?
Wala.
Oo, wala. Dali mo yung pera.
Ba't hindi pahila?
Eh, Jollibee. Jollibee.
Ito na lang, ito yung drinks nila, no?
Bakit kay Marga yun ah?
Kaya iniwan na lang.
Ilan yung drinks ng ano?
Tulo. Tatlo lang nga yata yun.
Ah, kaya lima.
Dalawa sa ano.
Ate-ate lang sa water na lang.
Mauna ko sa inyo, Jello.
Bye-bye po.
Sarap yan, Marga. Patikim nga ako dyan, Marga. Patikim.
Ano, ano?
Apa. Tulog. Tulog ni Louie Louie. Tulog na to. Pa ng Jollibee. Tulog ay si Louie. Marga, ang sarap. Eh, paano yung masarap? Paano yung masarap? Yummy! Ang huling subo. Oh, uy, sarap kumain ng may. Ligpitan na, ligpitan. Ano yan? Oh. Hindi kang paper bag.
Kaya na lang. Ayan pala siya.
Ayan pala, ito.
Ay, dito na.
Hindi na kasi yan dyan.
Parang
Oh, pagkain ng aso.
Pauwi na kami. Tapos na kami kumain ng Jollibee. Oh, may take out po. Oo, sa mga surplusan meron yan.
Tingnan natin. Amin.
Maganda rin yun eh kasi pag may pupunta.
Japan, Japan surplus. Sabi meron ako, meron po kami sir, kaya lang hindi pa namin na lalabas.
Oo.
Saan ba? Saan tayo dadaan?
Saan ba tayo? Saan na ba tayo?
Lalabas na.
Sa may elevator kanina, doon. Sa may food court, di ba? May elevator.
Walang elevator.
O, lalakad pa tayo.
Dito, dito, dito. Pauwi na kami. Kumain lang kami ng Jollibee. Yung barya, hindi na buo. Barya pa rin. Bigay ko na lang kaya kay Maymay yung barya na yan. Ano, akin na lang.
Ha? Kinain mo ba?
Oy, Jingle Bell! Oy, wala
Pasko na, Pasko na.
Ang dami.
na.
Ha?
Pasko na.
Okay, lapit na guys.
Kinain ba niya?
Marco.
Ano na lang? eight, eleven months to go.
eleven months na lang.
eleven months na lang guys.
Mabilis na to, Louie.
Tapos na yung January. February na.
Valentine's Day.
Valentine's na.
May kali.
Hmm. Hey!
Uh, Louie Louie.
Louie, Louie!